200 coffee coffee hmm. thank you anak problema ba ha problema problema wala wala namang problema okay lang si papa mo ang kanya ginagawa yung positive attitude kahit may tumatakbo sa isipan niya <laughs> uh, we're gonna get, we're gonna get through this kaya natin yan okay? kaya natin yun anak yeah. yung mga storya tayong hindi alam ng ibang tao pero sa sarili natin, makakaya na natin ito. Hmm. Tulungan lang tayo. Ay, Gatas. Salamat, eh. Always positive naman tayo lagi. Kahit na sa katutok yung problema natin. Ngiti-ngiti lang tayo. Tawa-tawa tayo. Para hmm. hindi na tayo ma-burden masyado. Di ba? Kaya, konting tiis lang. Makakaya na natin. Okay? Yes. I'm okay na. Okay. Ikaw, mag-aral yes, ka sir. ma mag-aral ka mabuti, yun lang yung may pamana ni Papa sa'yo. Lahat ng paghihirap ni Papa sa'yo, ginawa ko lahat mm. para makarating ka ng Canada. Kaya pagdating mo dito, pagbutihin mo yung pag-aaral mo dahil darating yung araw, wala na si Papa sa buhay mo. Tawag naman Hindi, <laughs> darating yung ganung panahon pero gusto ko, handa ka na. Mm. Ha? Kaya pagbutihin mo yung pag-aaral mo, yun ang pinaka-importante ngayon. Pag nakagraduate ka na, Then masaya na si Papa. Okay? And I appreciate your sacrifices. Kalamit. Thank you. Tapay ka na. O, sige. Tapay na. Tapay na din kayo. Okay? Oo. Thank you na. Okay, bye. Good night. Good night.